Oh, ano, Bea? Di ba tama sabi ko na masaya ang buhay dito sa bukid?
Opo, salamat po, Lola.
Uy, ang sweet naman.
Mm.
Tama po ba?
Oo, tama yan. Marami ka nang alam eh. <laughs> Ayan, pwede na rin yan. Tanggalin mo na lang yung mga ano. Dali mo matuto.
Hi, Bea.
Frances.
Ba't ka na dito?
Wala naman po. Itatanong ko lang sa apo niyo kung masarap ba yung almusal niya kahapon. Ano, Bea? Ano bang lasa ng putik?
Sabi niya.
Wala, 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 Lola. Huwag mo na patulan yan. Ganyan talagang ugali niyan. Mula pa sa bahay ni Daddy hanggang ngayon, walang pagbabago. Kulang pa rin sa pansin.
Baka nakakalimutan mo kung sinong pinagsasalita mo, Bea.
Saglit, ha? Bakit? Sino ka ba, ha? Naging girlfriend ka lang ni Sir Paul? Isip mo kung sino ka na dito? Hoy! Para malaman mo, hindi lang ikaw ang mga naging girlfriend ni Sir Paul. Marami pang iba at higit na magaganda sa'yo.
Anong sinabi mo, Lola? Ah! Ah!
O ano, Frances? Ano ang lasa ng tae ng kalabaw?
<clears throat>
Bilis na karma.